Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nag-uusap pa rin sila Kuya Roel and Miss Reychelle tungkol sa paparating na pag-alis na ni Kuya Roel. Siyempre at hindi pa rin maiiwasan na malungkot pa rin si Miss Reychelle noon sapagkat medyo mawawala si Kuya Roel ng ilang weeks. Kaya naman kino-comfort siya ni Kuya Roel. Sabi ni Kuya Roel, alam mo Reychelle, kung hindi lang talaga ako napapagod dito at na-homesick, talagang hindi din ako uuwi eh. Kaso, kailangan na kailangan ko din talaga yung pamilya ko sa ngayon. Kaya sana maintindihan mo pati ng mga viewers natin. At babalik naman ako kaagad eh. May aayusin lang ako doon at gusto ko lang talagang ma-refresh. Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, okay lang yun. Pero syempre nakakalungkot pa rin talaga kasi alam mo na parang nasanay na akong nandyan ka. Kaya malulungkot din ako dahil aalis ka kahit pansamantala lang. Nalungkot naman si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa ni Miss Reychelle ay, pero alam mo pag umalis ka, ah, hindi ko na lang siguro masyadong dadamdamin at magfo-focus na lang rin muna talaga ako sa pag-aaral ko dito. Talagang pagbubutihin ko pa at palagi na lang akong gagawa ng assignments pati ng mga projects namin nang sa ganon ay medyo malibang-libang ako. At syempre, gagawa din ako ng mga gawaing bahay para mabisi yung sarili ko kasi for sure, mamimiss kita.
Kinilig naman si Kuya Roel. Sabi naman ni Kuya Roel, oo tama yan. Talagang mag-focus ka muna sa pag-aaral mo, sa pamilya mo at sa sarili mo. Talagang babalik naman ako eh. Babalik at babalikan kita kaya huwag ka mag-alala. Kinilig naman si Miss Reychelle. Pagtapos nito, sabi ni Kuya Roel ay, alam mo, sa pagbalik ko, talagang gagawa pa tayo ng mga iba't ibang vlogs na talagang kakapagpasaya sa mga viewers natin. Nang sa ganon ay mas mabawi yung stress nila kasi ganun yung mga sinasabi nila sa akin na hindi lang tayo basta-basta nakakapagpasaya. Talagang napapawi yung stress nila kapag pinapanood nila tayong dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa ni Kuya Roel kay Miss Reychelle ay, alam mo Reychelle, plano pa lang naman yun eh, yung uuwi ako sa amin. Soon pa yun. Pag medyo okay na, ganun. Nagreply naman si Miss Reychelle at sabing, sure na ba yun? Sure na ba talagang uuwi ka? Nagreply naman si Kuya Roel at sinabing, eh, kung pipilitin mo kong di na umalis, syempre di na ako aalis pag pinilit mo ko. Natawa naman si Miss Reychelle at sinabing, ay, gusto mo pala yung pinipilit. Natawa naman ang dalawa dahil alam nila na nagjo-joke lamang si Kuya Roel. Pagtapos nito ay sabi naman ni Kuya Roel ay, O Reychelle, gusto mo dito na ako magpatayo ng bahay natin eh. Natawa naman si Miss Reychelle at nagulat at sinabing, La, grabe, bahay agad natin. Grabe ka naman, sobrang advance mo mag-isip ah. Di mo pa nga ako naliligawan. Natawa naman si Kuya Roel sapagkat totoo nga naman ang sinabi ng dalaga na si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Dagdag pa ni Miss Reychelle ay, agad-agad? Grabe ang advance naman nun kung bahay ka agad. Eh hindi pa nga nagiging tayo eh. Nagpapatawa ka ba? Natawa naman si Kuya Roel at sinabing, oo, seryoso yun. Para hindi na ako uwi ng bahay kasi dito na yung bahay ko tapos kasama ka. Kinilig naman si Miss Reychelle at sinabing, ikaw talaga ang advance-advance mo mag-isip. Wala pa nga yan eh. Malay mo, di ba, magbago yung mga pangyayari. Kaya hindi pa natin sure yan. Huwag ka masyadong advance. Grabe yung pagka-advance mo ah. Natawa naman ang dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Pagtapos naman nun ay sinabi ni Kuya Roel na may mga sponsors sila Miss Reychelle na nagpapabigay sa kanila. Sabi ni Kuya Roel, O Reychelle, may mga sponsors pala kayo ah, na nagpapabigay sa inyo. And ito yung mga tulong nila para sa inyo, para sa iyo, para sa kapatid mo, para sa papa nyo. Para na rin to sa pag-aaral nyo at araw-araw nyo mga gastusin ha. Ang daming binigay ng sponsors nila Miss Reychelle sa kanila. Kabilang na dito ang mga damit, sombrero, at iba pang mga gamit at pera. Kaya naman sobrang thankful si Miss Reychelle sa mga sumusuporta sa kanila sapagkat grabe ang malasakit at suporta na natatanggap niya sa kanyang mga viewers. Kaya sobrang thank you daw sa mga ito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister
Grabe at nakatanggap din si Kuya Roel and Miss Reychelle ng couple watch galing sa kanilang mga supporters. Kaya naman nagpasalamat ang dalawa. Sabi ni Miss Reychelle, sa mga sumusuporta po sa amin, talagang sobrang salamat po.
Dahil po sa mga pinapadala nyo po and mga tulong nyo, talagang gumagaan po yung buhay namin. And kaya sobrang salamat po dahil napakalaking naitutulong po nito sa amin. Salamat din po kay Kalingap Rab, Kalingap Dan, kay Kuya Vincent at sa buong Kalingap team. Dahil sa inyo din po ito, da, kaya po kami nakatanggap ng tulong. Nagpasalamat din si Kuya Roel sa mga supporters nila na talaga namang walang sawa na sumusuporta sa kanilang dalawa ni Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang nakakapanabik na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!